Okay, ayan, good day mga kamukha. At uh, para sa mga nagtatanong kung uh, anong, ano, anong process ba yung ginagawa ko sa mga linang. Ayan, so ito yung first step sa linang na pinagpiisan natin dun sa uh, thirty days challenge natin. So ito yung pinagpiisan natin. At uh, bago na bago uh, natin i-minagnet to, ayan. Bago ko minagnet yan ay binilad ko muna ng dalawang araw yan kasi uh, basa siya. Pagkabasa kasi is mahirap siyang uh, mahirap siyang magnetin pagkabasa. So ito yung black sand na natanggal na, natanggal doon. Ayan. So ang hirap mag-explain. <laughs> Ang hirap mag-explain. So ito kasi is uh, ayan siya, minamagnet natin para matanggal yung kanyang black sand at ang matitira na lang ay itong <laughs> tinatawag na linang. Ayan. So pagka natanggal natin lahat yung black sand niyan, uh, padadaanin natin sa ball mill to para magiling siya at mapino. At ito, patapos na rin ako. Ayan. So malapit nang matapos. So ang pagmamagnet uh, naman ay ito, gumagamit ako ng malaking uh, malaking magnet. Ayan, ganyan siya. So kung magmamagnet ka ay Huwag mo gaanong idiin. Ayan. Huwag gaanong idiin kasi pag diniin mo yan, ayan. Pag diniin mo, masasama yung, ayan, yung mga puti na linang, masasama siya. So, ang pagmamagnet lang ay, ah, makapit. Ang pagmamagnet lang ay ganito siya dapat. Ayan. Ayan. Ayan, yan lang siya. Meron lang siyang pagitan na ganito. Kasi pagka diniin mo yan, yun nga, sasama yung, sasama itong mga puti na to. Kasi ang kailangan lang natin tanggalin ay itong mga black sand. Kasi ito is wala na tang, wala na tong ginto. Ito kasi ay bakal. So, uh, pagka sinama mo to sa ball mill, eh, hindi siya, uh, hindi mapipino yung ating linang at hindi siya magigiling. Siguro mapino man siya pero hindi siya yung talagang mapinong-pino kasi ito yung ito yung nakakasagabal kaya hindi siya mapino sa ball mill. <clears throat> Ayan, sana malinaw at uh, kung gusto nyong uh, malaman kung paano yung process nito, ayan, mag-comment lang kayo at uh, uh, gagawa natin ng vlog yan hanggang sa pag, paggiling natin at hanggang sa pagluto. Yun. So, yun lang at uh, maraming salamat sa mga nanood sa mga nanood sa aking <clears throat> ayan, namamaos ako sa nanood sa aking uh, Gold is Losing Challenge. Ayan, so maraming salamat. At uh, pinakita ko lang yung process ng linang. At kung gusto nyong malaman ang talagang process nito step by step, <laughs> ayan, mag-comment kayo dyan sa baba kung maraming gustong gustong malaman at uh, gagawa natin yan ng video. Ayan, so ito, patapos na rin ako, tatapusin ko to. At pagka natapos ko, saka natin uh, uh, yun, <laughs> ilagay, ilagay sa bodega at uh, dagdagan muna bago natin i igiling. Yan. So, yun. Hanggang dito na lang at maraming salamat.